Sobra po ako nagpapasalamat ng sobra-sobra po sa mga sponsor po na tumulong. Thank you po sa inyo. Natatapos na po itong aming tindahan.
Hello po, good morning sa inyong lahat. Ako po'y magpapahatid kay Bossing sa Hycen at mag-update po ako dun sa ipinapagawa pong tindahan. Bali, tatlong araw nga pong walang patrabaho nitong nakaraang araw dahil nung una po ay sin R J ay nagpunta sa Maynila, sila po ni Inang Myrna at meron po sila doong inasikaso. Tapos nung sumunod ay parang may lakad naman po yung nagtatrabaho doon kaya yun. Tapos kahapon naman po ay may mga bisita nga po tayo sa fish pan. Kaya ayun, bali three days po na walang trabaho. At ngayon po ay mag-update ako doon sa tindahan po ni Hycen. Yan po at nandito na kami sa Hycen. At may dala po tayong pansit. Saka may pusit galing Zambales. Nandito si Hycen. At meron din po tayong hambor. Merienda muna. Ah, mamaya na, mamaya uli magpala. Talay! Ayan po, at dito'y paspasa na. Merienda muna. Ah. At update po dito sa loob. May tambak na pala dito. At uh, palitada na rin po dito ah. At meron na din po palang abang ng kuryente.
May ilaw na eh.
May ilaw na at saka may ano na rin po ng saksakan dito ah. Abo.
Sa labas, doon na
Ah, meron na rin sa labas. Abo. Ayos na eh. <laughs> Ay, baba muna. Merienda muna kayo. R J.
Sige ate.
Mamaya na uli yan. Bakit mainit ngayon ang panahon? Ah, nagtatambak ka.
Makluringan.
No, merienda na. Meron akong dalang pansit.
Guys, ganda. Kaya ka.
Kahapon ay kami may bisita. Ay, nung pagkaluto ako'y bumawas at inilagay ko lang sa rep. Ay, ngayon na iniinit ko.
Akala kayo.
Mm, merienda na. Bili ka ng soft drinks, busing din ah. Isang one point five.
Ah, urod talis ng asal, di dala yung motor.
Ah, dala yung motor. Saan nagpunta?
Bibili yung yelo.
Ah,
Tatay, sinabi mo, nagpunta ka.
Ay, malamig naman yung tubig ah.
Ang malamig. Mamaya na lang ako mag... Uh,
Tara lang, merienda.
Ba, sarap pala itong kasag. Yung paborito mo kay Amor.
Mainit na ngayon.
Grasa ka dito. Jesus.
Nga kapadala ko, may pinga pa.
Hmm.
Meron pa.
Marami ito, pakin.
Merienda po. May pinggan pa.
Doon pa ako sa ato.
Ang galing.
Ako nag-uog na. Ay,
Hmm.
palengke. Ulo ng lamarang.
Napadami na yata.
Ulo ng lamarang, two fifty.
Kain po. Ba?
Si Bossing po ay paalis na. Inihatid laang po ako.
Papakain pa ako ng aso sa palisdaan.
Grabe nga po yung mga isda ngayon ba?
Magpapakain po siya ng mga aso sa aming palaisdaan.
Pag lagi nakakahalo, ano?
Ayan po si Kuya Amor. At nagpapalitada. Tinatapos na po itong palitadahin dito sa gilid ah. At pagkatapos daw po na yung pagpapalitada ay magpo-flooring na sila dito ah. At hinahakutan na po ni R J ng mga panambak. Ito na lang naman po ang hahakutan at ito po ay tapos na niyang tambakan.
Didiligin pa yan.
Ha?
Didiligin pa. Bababa pa yan.
Para madigpi yung lupa, eh. Para pagpo-flooring ay yung semento ay ano ah. Ayan, at nandito po si Becca.
Yan.
Nakita malayo ang gala ah.
Oo, ako may kinausap lang ako dumiretso na dito.
Ah, malapit lang dito.
Oo. Kain po.
Palitada na lang. Pakita ko muna po dito sa labas ah. Ano yung isa? Pang ano yun? Pang flooring.
Ito po yung pinagbitayan.
Ah, pinagbitayan eh yun.
Flooring na rin po. Ayan ito.
Sabi, pupunta kayo doon bukas na sinudo mo.
Oo, magpapalagay ko nga ng spaghetti.
Ah, hindi tama na sa atin lahat eh.
Alin? Aba, oo, madami na iyan. Yan na lang po ang lulutuin isda. At yung pusit ay frozen. Ay, ito na lang po. Isisigang daw po namin. Isdang salmon at saka may galunggong.
Oo, raw, na apat.
Ah, oo nga pala. Buraw nga pala yan. <laughs> Ayan si Hycen. At dito po sa labas ay unti-unti nang nalilinis. Yan naman po ay sisementuhin pa. Pero unahin lang po muna ay itong loob. Pag ito may flooring na, ay pwede ka nang mag-display ng iyong mga ano ah.
Ha? Oo, ma'am. Ikukuha ko na kung
Naging merienda po.
Napalitadahan na po yung pader. Papakinisa na lang po. Papantayin yung pagkapalitada.
Aba, maganda na pala dito sa amin nila para malapit na matapos.
Oo. At saka kahit walang bintana dun sa tigkabilang gilid, ay maliwanag naman.
Oo.
Gawa ng bukas-kas nga iyan.
Hindi ganyan talaga pati pagtindahan talaga may halos wala.
Ay, mm. Oo, gawa na ito ilalagyan ng mga istante, pagpapatungan ng mga paninda. Aba, kumuha na pala si R J ng kuwanhan eh, katmon. At tayo daw ay magsisigang sa katmon. Yung isdang dala ng kuya kagabi.
Oo.
Kuya R J. Ito naman, Becca, pansamantagal lang muna. Ay, ngayon naman ay papunta tayo sa pag-init, sa tag-init.
Oo,
Kaya bukas-kas lang muna iyan. Pero ngayong ano yan may ipapa... Ito naman po eh, pwede pa nilang ipaayos pag nagkapera na uli. Pwedeng halimbawa ipalagyan ng salamin o kaya ilalagyan ng panara, roll up, parang ganayon. Pero pansamantala ganayan lang muna.
Napapansin ko pati dito sa linyang ito, pag ganitong along the highway, ganito talaga ang style ng tindahan na ngayon. Parang, ayan.
Parang ganito na ang uso bukas.
Oo.
Pagka nga naman may bagyo at ano eh, pwedeng pumasok dito ang tubig. Ay yan naman po yung gagawa nila ng pangsarado. Kumbaga may pansamantala, ay ganito muna at uh, tayo na may papunta pa sa tag-init.
May mga hinahanap lang po ko estudyante.
Oo.
Pero kapag ka ngayong tag-ulan na at uh, magkakaroon ng bagyo, siyempre ang baka pumasok di pasukin ng tubig, ulan.
Naghanap po kayo dito ng ano? Pasyo, Laway, Priagola.
Ay ito naman po yung gagawa nila ng pangharang, pangsarado.
Oo. Parang maganda siya.
Ah, may mga po kayo, may langka.
Napakaluwang, Becca, hanin itong tindahan ng ate. Ay parang ang plano ng mga ate ay ito daw muna ang kabaak. Ay gagawin.
Maluwang pa sa tindahan ni Nanay.
Ay, pahabang kakaunti pa ang ilalaman, ay ito daw lamang ng kalahati.
Oo, ayaw mo nang, parang ang plan nila, yung kalahati muna ang kanilang lalagyan, di-display niya.
Oo.
Gagawin nilang higaan yata ito. And then, halimbawa, hari nawa ay umunlad, lumago yung kanilang, at dapat palaguin nila yung kanilang negosyo.
Oo, gagawin muna nilang kwarto. Lumago. Oo.
Parang pa-forward na dito hanggang sa dumating yung panahon, wala na yung kanilang uh, kwarto, higaan, at kumbaga lahat ay talagang tindahan na sila.
Oo. Kwarto. Mm.
So, yun ang ating pinagpipray na sana ay lumago at palaguin talaga nila ang kanilang...
Oo, mapaunlad nila yung kanilang munting puhunan.
Alam mo, si nanay, mabalikan ko lang.
Oo.
Si nanay ay parang nagsimula lang ay sa five thousand na ano.
Oo. Ang tindala ni nanay noon ay tuyo, kaunting sitseria.
Yung mga parang personal hygiene at saka yung mga kailangan tagang tao, kape, sabon.
Oo. Oo. May malalaki rin pala naman na yung batuhan eh.
Lalaki ang bato.
Ay, yung mga lupa doon na na itinambak mo saan galing? Yung mga lupa.
Adi yan, yun na yung hinukay.
Ah, yun din.
Pinang-ibabaw ko para madasik.
Oo.
Ano naman ng bato?
Maginhawa naman po ang pagtatrabaho nila ngayon at hindi po mainit.
Mga ginagawa ito. Sarap yun. Ha? Ang orange.
Ano, Tito Beko. Nagagalit doon sa kanyang, ano, teka, teka, mahulog eh. Saka paano yung puro games na? Hindi, puno na.
Sabi ko,
Lipat-lipat.
Yan, ano kanyang kinilas? Lakong-lako na yung papabibi pa.
Ano bato? Kaya pinang-ibabaw ko itong lupa.
Ah. Mm-hmm. Teka, mm, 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 bahala ka. Wala ka. Ay, binuwis ko noong last year. Ako ang bumuwis.
ano yun?
Kasi ba ito si binabasa? Parang kaunti na lang, Rosend, at makakapag-start ka na ng iyong negosyo. Pero napakalawak niya.
Ay, yung kalahati dito ay gagawin namin kwarto. Dito kami tutulog. Lalagyan dito ng plywood ah.
Ara.
Oo, tapos yung pintuan, ito yung kwarto ah. Tapos ito, yung may ano din dito. Tarapal na yung tinitiklop.
Ganun lang muna. Ah.
Dito ah, lalagyan tayo ng dito nito, meron pa dito lalagyan ng tarapal at sa umaga ay titiklop eh.
Pansamantala.
Yung tinitiklop na may tao.
Oo. Para kapag ka nga naman, halimbawa, masama ang panahon, ay yung tubig ay hindi dito pumasok sa loob.
Oo. Tanda ko, sinan...
Hindi, sa gabi pati yun.
Oo, sa gabi ay na parang hindi naman live na live dito sa loob.
Oo, hinaharang pala. Tanda ko, si nanay ay nag-start lang siya ay sa five thousand. Pero ang kanyang mga binibili, ang binili lang niya, parang kanyang puhunan ay five thousand. Tapos ang kanyang mga inuna, yun talagang para mga personal, uh, personal hygiene, yung mga kailangan ng tao. Halimbawa, kape, asukal, toothpaste, sabon. Si nanay simula sa maliit. Eh, tingnan mo nga na, oh. Malay may ganayon ka din, hay ate.
At saka si, mm, at saka si nanay, sa bagay yung mga pinamili naman ni Hycen, bagat namili na sila ni Milot.
Doon ka na sa maliit.
Ay yun din naman yung mga may toothpaste, sabon, yung talagang
Oo. Oo, para mga pangunaan.
Oo, mga pangkuwan, mga gamit sa bahay.
mga pangunahing pangangailangan.
Oh, malay mo, di ba darating ang panahon na ipapatanggal mo na ito.
Mantika, ah. Yun daw po pala ang plano ni na Hycen dito po sa kanilang tindahan dahil masyado nga pong malaki. Ay yung kalahati nito, ayan, bali hahatiin po ito. Yung kalahati ay pansamantala, kwarto muna nila.
Gagawin.
Tapos yung kalahati doon na, yun muna yung tindahan nila.
Yun ang tindahan.
At uh, pagdating ng araw, at napalago nila iyon, unti-unting
Ay baka kulang pa yung space na ito.
uh, <laughs> uh,
<laughs> Baka pa-forward mo na sa ganayon. Kaya talagang sikap laang.
uh, uh,
Lagi mo rin minomonitor yung mga bata. Baka kanya-kanyang gamit ng shampoo.
<laughs> Parang kayo noon.
Kanya-kanyang uh, sabon. Oo, kaya kami.
<laughs> Parang ito daw po ay tatakloban muna nila, ah, tatakpan. Ito naman po ay pansamantagal lang ito. Malay mo, pagdating ng ano, roll up na, di ba ga?
At nakikita ko nga noon sa vlog, ay di bagat laging pagsisimula ng maliit na tindahan. Pag nakita mo, <laughs> napakalawak ka.
Napa, <laughs> napalaki naman pala.
<laughs> Napalaki.
Pero okay lang naman, uh, kumbaga may hindi naman nasayang yung ipinadala.
Oo. Hindi sayang iyon. Ika nga mas, um, sabi nga mas maigi na yung sobra sa kulang. So, adi, kalahati nga po muna ang kanilang ano,
Mm-mm. Kumbaga man ay hindi naman nasayang yung ipinadala ng ating mga butihing sponsor ay talagang nakita naman na nandito at naitayo.
sponsors.
Oh.
Oo, kaya sobra po ako nagpapasalamat.
Ang sobra-sobra po. Sa mga sponsor po na tumulong. Thank you po sa inyo. Natatapos na po itong aming tindahan.
Ray!
At saka kay Ate Nel, ako nagpapasalamat sa inyo ni Kuya Emil. Kaya kung hindi sa inyo, ate wala ito, hindi kami makikilala sa mga viewers, sa mga subscribers. Kaya sobra din yung pasasalamat ko sa inyo, Ate Nel.
Si Ate Nels ay tahimik lang, saka si Kuya Emil. Pero yung mga ibang expenses, dahil pag tiningnan po ninyo ito, ay kaya, kung kumbaga, oo, siya po ay nag-aabono na si Ate Nels.
Malaki na din na naitulong ni Ate Nel.
Pero kumbaga, yun na po yung nagdadagdag ang pagpapakabit, pagpapa-flooring, mga pagpagano.
Oo. Oo. Kaya thank you din sa iyo, Ate Nel. Malaki yan na itulong mo sa amin.
Ay, nagpapaulan! Ay, talaga ito eh. Bakit hindi ko lang din nararamdaman na ulan?
Naulan na ulit. Anong ganyan panahon?
Ulan na nga.
<laughs> Uulan, iinit.
Ano yung mga papatama para
Pagod ko lang.
Yeah.
Si Becca po ay hindi aring magbuhat ng mabigat.
Ako po ay bawal magbuhat ng mabigat. At saka pati ba't ako magbubuhat? Sorry, joke lang. <laughs> Bawal po sa akin. Ako may injured. <laughs>
Matagal din po ang paghahakot ng mga graba at buhangin ah. Pagtatambak, mano-mano.
Ano na kayang bato?
Ano ko sa loob ay mabilis lang ah, kanina eh.
Mm. Magpapa-order po ulit ng graba at buhangin. Yun naman po ay gagamitin po para dito po sa pagpo-flooring. Kailan daw?
Ngayon daw.
Para din, Lloyd.
Kinakalkal po muna ni R J yung lupa dito po sa gilid. Harangan muna po niya nitong kahoy.
Ito eh.
May bakasyon.
Gusto pala yun. Oo.
E uurong na po ulit itong ano ah. Itong pala-pala. At dito na po sa ibaba magpapakinis. Okay na po yung taas. Okay.
Pwede na.
Okay na po yung palitada sa taas.
Ah, nasa din.
Sa ibaba naman po.
Eh, ito din.
Mga ocho.
Bilog pa.
Bakit eh?
Ha? Abay, mataas naman dito.
Ayan po, at tapos na rin palitadahan. Ito pong kabilang side. Wow, thank you Lord. Yun po pala pagkatapos ay winawalisan pa eh.
Hmm.
Kaya tayo.
Naisip ko tayo rin
Ay, di sampu na lang muna ipapabili kong semento at mayroon pa dong natirang apat ah. Pang flooring na lang muna yung kuya ha. Saka mo na palitadahan niyang labas. Ito na muna ang loob ang ating unahin. At si Hycen po ay maglalabas na ulit ng mga pinggan. Nakaluto na po siya. Ang ulam ay sinigang na isda na may katmon.
Master.
Wow.
Master Kalbo.
Yun po yung isdang galing Dinahican. Ikaw ba kayo nag-ano kahapon, nag-awas ng mga isda?
Oo. Ito pa kami.
Sari, sariwang-sariwang isda po.
Grace.
Wow, ay talaga namang asim ay katmon. Sarap na ito.
Baka ba, ano
Ah, na na po. Um, kain na, Becca.
Hindi naman, mauna ng mga trabahador.
<laughs>
Yung isa,
Ba, may prito pa.
may ito.
Ay! Sus! Parang G G yan ah.
Pabot nga, Becca, ng isang pinggan.
Nasa ilalim yata yung buraw. Ate.
Ah, sige, oo. Sasandok na lang diyan mamaya. Tsaka kutsarita.
Mhm. Yung paborito.
Yan, at bali, hanggang dito na lamang muna po ulit ang update sa tindahan po ni Hycen. Bali, kanina nga po ay nagpa-deliver uli ako ng tigdalawang kubiko ng grab at buhangin. At yun nga po ay gagamitin para po sa pagpo-flooring. Yan, kaunting kembot na laang, flooring na laang po at uh, pwede na pong pagtindahan. Okay na po, malapit na pong matapos. Yan, thank you Lord. At uh, thank you po sa lahat ng mga butihing sponsor. At uh, thank you rin po sa lahat ng aking mga viewers, subscribers, silent viewers, sa inyo pong lahat, sa lahat po ng aming mga supporters, sponsors, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Yan, hindi po mangyayari ang lahat ng ito kung hindi po dahil sa inyo. Kaya thank you, thank you so much po. Ayun, at bali ako po ay umuwi muna dito nga sa bahay dahil meron lang po akong ibinigay kay Becca. Ayan, sa susunod na araw na lang po ulit ako mag-update ng tindahan po ni Hycen. Ayan, at bali hanggang dito na lamang muna po ulit itong aking vlog at muli, maraming maraming salamat po ulit sa inyong lahat sa walang sawang pagsuporta at panonood. Mag-ingat po tayo palagi at God bless po sa inyong lahat. Bye-bye!